Tanggalin ang sumpa kay Zenki! Tatanggalin ka ng lihim na espada! Sumpa! Dakilang Bajula! Palayain mo ang alagad na si Zenki! Dakilang Bajula! Palayain mo ang alagad na si Zenki!
Ako, Zenki, ang tagapagtanggol!
Lola Saki, yan ba ang tunay na katauhan ni Zenki?
Anak ng bakulaw! Isa ka lang matandang halimaw! Ang lakas ng loob mong hamunin ako. Ipapakita ko sa iyo ang bangis ko! Yan ang tinatawag na Diamond Drill! Kukunin Diva! Hindi ko kailangan patulan.
Ano ito? Masyadong malupit. Siya nga ang pinakamabagsik sa lahat.
Masarap. Lasang kay tagal kong hindi nalasap. Hindi ko mapigilan ang aking sariling hindi makipaglaban.